Magandang hapon po, ah, Ma'am Sonia and Sir Vincent.
And Sir Vincent po.
Yes, ma'am.
Ano pong nangyari kay Sir Edward nung araw na yon?
Yung start po nun, ma'am, is ano sila, nagtatambay sila doon sa may barangay hall, side river po, sa may, sa may tabi po ng ilog.
Mm.
And then, umihi po siya, ma'am, bumaba siya doon mismo sa barangay hall. And then, pag akyat niya, ma'am, may street light po doon. Nahawakan niya po yung street light po ng barangay. Doon na po siya, ma'am, na kuryente. Hindi na po nakaabot, ma'am, ng hospital, ma'am, yung kapatid ko, ma'am, kasi nandun po sa medical legal, ma'am, is dead on arrival po.
Anong meron po bang findings kung anong degree ng burns inabot niya o
Wala naman po, ma'am, nilagay na kung ano pong findings nila kasi nandun, nandun lang po, ma'am, sa medical legal po na binigay sa akin is electrical shock lang po yung nakalagay po.
mm,
Wala pong degree burn po yung nangyari pero po meron po siyang kwan sa kamay, nasunog po, right side po.
may testigo pong nakakita nung nangyari ito, sir? Te po.
Ah, yes ma'am, meron po, ma'am.
Sino pong nakakita nung panahon na yon?
Ah, marami po sila, ma'am, na magkakasama po sila, ma'am, yung pangyayaring yun, ma'am. Kasi ma'am, willing naman po, ma'am, magtistigo yung yung mga taong yun, ma'am, na nandun po sa pangyayari po yun, ma'am.
Nung time po ba na yon, umuulan o hindi naman?
Hindi naman po umuulan, ma'am, yung time na yun, ma'am.
Nakausap niyo po yung chairman ng barangay, sir?
Um, hindi pa po, ma'am. Hindi pa po nakikipag-usap po sa amin, ma'am, yung chairman po ng barangay.
Chairman Concordio Ikawat Junior, Barangay Libod, Pandan, Catanduanes. Sir, magandang hapon po.
Uh, good afternoon, ma'am.
Nabalitaan niyo na po itong nangyari kay Sir Edward.
Opo.
Ano pong finding ng investigasyon ninyo?
Ang lumabas po doon na ano na, na ano daw na kuryente daw 'yan.
So inaamin niyo po na ang cause nung pagkamatay niya eh yung nakuryente siya dun sa street lamp ng barangay.
Tapos ang
Ano pong kondisyon?
kasi yung
Bakit po may nakukuryente dun sa street lamp ninyo?
kasi kina, kinaumagahan, uh, tumawag sa akin ang uh, uh, tumawag sa akin yung isang kagawad na may nangyari po na uh, insidente po doon sa lugar na yon, malapit doon sa Manpower Center, luma na barangay yon. Ngayon po, ang sabi ng isang kagawad, kung nabalitaan ko yung, kasi mangyari yan, alas onse po ng gabi.
Okay.
Pagkatapos, nalaman ko na, umaga na. Opo, opo.
Inimbestigahan niyo na po ba yung street lamp? Ano pong ginawa niyo pagkatapos po nung nalaman niyo yung mga yan?
Pumunta po ako doon sa site nung kina, kinaumagahan ko, ano, pagpunta ko doon sa site, andun yung barangay electrician namin. Eh ano yun doon, medyo nakita ko na madulas yung dike, yung doon sa pababa ng dike. Tag-ulan kasi yung dating yon. Tapos, ang ginawa ko, tinanong ko yung aking, ano, yung street uh, maintenance na si electrician. Sabi ko, anong anong ginawa? Anong ginawa mo dyan sa, ano, sa street light yung gabi yung mangyari yung aksidente? Ngayon, ang sabi niya, pinutol yung linya. Yung umagang yon, sabi ko, i-connect, i-connect nyo para makita natin kung ano yung talaga kung may kuryente. I-connect nila yung, ano, yung wire papunta dun sa may poste. Pagkatapos, hinawakan nila, kung yung isa kong kagawad, may, ma, may nakakita rin doon po. Wala naman kuryente. Pero sabi ko, sinabihan ko yung barangay electrician, sabi ko, pakasiguruhin niyo. Siguruhin niyo na talagang walang kuryente yan. Uh, binusisi na, Naman nila yung poste, sabi ko, akyatin mo para makita mo kung ano talaga yung pangyayari niyan, kung talagang may uh, open ano dyan.
Ano po ang investigasyon? Ito po ba ay nailapit na din po sa kinauukulan ah, para po maisaayos na po ito? In short, ano po ang findings po ng ah, electrician po ninyo? Bakit daw po nag-cause daw po ng kuryente, no? Ito po nga poste. Tsaka bakit sir, alam niyo na po na may kuryente yun, bakit hindi pa po kayo naglagay ng mga signage?
Ang gusto po namin malaman, bakit po may nakuryente? Sabihin na natin, minsan nawawala yung kuryente, pero definitely may oras na nagaground yung poste. one hundred percent.
Opo. Opo.
Namatay eh. Namatay si Sir Edward, may buhay na nawala. So one hundred percent, meron ulit maaaring mamatay.
Opo, ma'am.
Panigurado ako, hindi po ito ang nag-iisang poste ninyo na mini-maintain dyan. Hindi po ito ang nag-iisang posteng proyekto ng barangay dyan sa inyo na maaaring parehong contractor ang gumawa at maaaring meron pang ibang mamatay. Huwag po tayo mag-focus dito sa nag-iisang poste na to. Kasi yung iba sa ibang poste, ganun din ang pagkakagawa, iba, iba pang mamatay. Chinek nyo rin po ba yung ibang mga poste na kinabit nung, nagkabit ng poste na yon?
Opo, ma'am. Anang, ang ginawa nung mga, nung dalawa na nag-ayos noon,
Sino po tong dalawa na to? Sino po ang contractor ninyo dito sa mga poste sa barangay?
ano, si si Ian Taberara saka si Taga, si Kagawad uh, Sagani po, ma'am.
May mga nagsabi na mga taga doon na merong iba rin na nakakaramdam ng kuryente. Ewan ko kung nakuryente na talaga or uh, siguro nakuryente pero hindi kasing sama nung kay Edward.
Yung po, ma'am. Ah.
Doon sa mga poste, doon sa barangay.
Ah. Sabi daw nung mga na, ano, nagsabi niya na may na may nakuryente na daw doon sa posting yon. Ang sabi ko naman, nag-imbestigar ako doon sa aking mga uh, council na kung may paabot na reklamo dito sa amin sa barangay. Tapos doon sa mga tao na nakuryente, kung sino yung may reklamo. Wala naman po, ma'am, na record kami dito sa barangay na gano'n, na may nakuryente na doon.
Ito pong sabi niyong nag-contractor, si Kagawad po ang contractor ninyo doon sa mga street lamp ninyo?
Ay, hindi. Ano yun, yung si, si Kagawad po, siya po yung nag, uh, po, nag-assist po doon sa barangay electrician namin po.
Ah, Kagawad. Kunin po namin yung pangalan nung nagme-maintain ng uh, poste ninyo tsaka contractor.
Si,
Kanino po kayo may kontrata? Kasi sila po may responsibilidad dito. May lisensya po yung electrician ninyo?
ah, opo, may, may lisensya po si Ian.
Kunin po namin yung pangalan, sir.
Ian Tabirara po, ma'am.
Kanino po kayo may kontrata ng pagpapalagay ng mga street lamp ninyo?
Wala naman po kaming ano, na wala kaming kontraktor doon po, ma'am, sa pag ano. Ah, sa amin yun, sa amin mismo nanggagaling yung pondo na para doon sa street light, yung budget.
Sino po nagkakabit nun? Kayo-kayo lang.
Opo, inabutan lang naman namin yung anong yun, sa poste ng mga ano, dating mga poste na talaga yun na ano, doon sa street light, doon sa river light po, ma'am.
So kahit po naabutan nyo na po yun, sir, dapat meron kayong regular check ng mga yon na maayos po yun at hindi magko-cost ng kuryente.
Opo.
Regular nyo po bang chinecheck yung mga lamppost ninyo?
Opo, ma'am. Opo, anang regular din pong tinisita yun kasi may pag oras ng uh, gabi, siniswitch on yun para mag-ilaw yun doon sa, sa river dike po. Yung river dike doon sa may dike, may ibang ano yun, may ibang kontador po yun doon sa light po.
Kasi po, kung sino po ang in charge dyan, yung nagpabaya dito sa pagkakagawa nitong uh, street lamp na to, siya po ang magiging responsable sa pagkamatay ni Edward Paul Ravago. Ang responsibilidad niya po yung, siya po yung nagpatayo nun eh. Pag naglagay ka ng street lamp, lalo na sa public na lugar, dapat sinisigurado mong ligtas yon para sa mga tao. So, sir, ang barangay po ba eh nagpaabot na ng tulong dito sa pamilya nila uh, Edward Ravago?
Opo, ma'am. Uh, actually, ma'am, ngayon, wala naman kaming napaabot na tulong to. Ginawa lang namin doon sa ano kami ng ramada doon, yung tolda. Kasi medyo mainit sa amin yung pamilya.
Magandang hapon po, Mayor.
Ay, maganda nga po po, ma'am. Nag-initial na din ako, ma'am, ng parang nagtanong-tanong din doon sa mga kasamahan ni Edward, yung naaksidente, na yung oras na noon, ay doon siya umakyat sa mataas na parte ng D K, tapos nakakapit daw doon siya sa may poste.
Mm-mm.
Yung kwento nila, pakakapit doon na kuryente, tapos hindi nakaalis si Sir Edward, may isang kasamahan din na siguro gustong matulungan, inalis yung kamay niya na nakadikit dun sa poste. Nahulog na siya sa baba. Hindi natin alam na kung tumama din yung ulo niya.
Kung public place, dapat siguro chinecheck natin kung prone sa dulas yung mga lugar dahil kung da- public na lugar yan, daanan yan ng mga tao.
Opo, ma'am.
Hindi pwedeng sabihin na, unless naglagay kayo ng signage na bawal dumaan, madulas.
Ba, eh, eh, uh, lilinawin ko lang, ma'am, yung daanan na yon, flood control yon, D K.
Daanan man po ba yon o daanan man po yon o hindi daanan, lasing man o hindi lasing, dapat po yung poste is safe.
Sige po, ma'am. Ah, ganito kasi, ma'am, sa akin lang na pagtatanong, tinanong ko naman yan si Kapitan, sabi ko mayroon na bang reklamo sa inyo dyan sa lugar na yan kung may nakuryente naman.
Opo.
Ang sabi nila, wala naman daw reklamo, sabi nila. Kaya yun lang naman ang inaano ko kasi sabi ko nga, sa panahon ngayon, sobrang ulan, mahangin kung minsan, galing pa lang kami sa pagbagyo, sa bagyong Pepito, baka sabi ko na ano yung wire na nasugatan, pagkatapos nakadikit dun sa ano sa sa tubo, yun siguro ang nagkausa ng ano ng aksidente.
Mayor, kaya nga po, lumalapit po kami sa inyo. Ang pinupunto lang po sana namin dito is maisaayos po yung poste. Dahil po may ground yung poste eh. Hindi naman po pwede, opo.
Kahit may nasu- nasugatan, basta ang mal- malinaw po na may nakuryente.
May nasub, oo po. Hindi siya safe, attorney.
Maaring, maaring napahawak siya dahil nadulas, maaring may sugat. Kung may kuryente, may kuryente. Kahit wala kang sugat, may kuryente pa rin yun. Ano po ang polisiya natin or regulation natin sa mga barangay kung paano mag-install?
Opo, ma'am.
Ano po ang monitoring na ginagawa para ma-check yung mga um, light post, kahit saan man yan, ma-check na maayos pa rin ba yan, lalo na kung tag-ulan.
Opo, ma'am, kasi ang street light, ma'am, lalo na sa barangay, ginawa, siyempre, nagme-maintain yan barangay. Yung sinasabi nila na narinig ko pala ngayon, in-stop nila yung kuryente, tapos kinabukasan, inano ng kapitan na idugtong, tapos sabi niya wala namang kuryente. Yun yung dapat malaman ng kapitan na talagang kung may kuryente, wala. Kasi doon nagkakaroon ng problema. Mahirap dito sa ano, naka-line tayo. Patatawagin ko na lang yung pagkatapos nito ng problema. Siyempre, nakaburol pa ngayon Sir Paul. Pag natapos na yung kanilang pagdadalamhati, kakausapin ko na si, si Kapitan at saka yung ano, na magka, magkaroon ng dialogue dito.
Hmm. Ano pong tulong ang maibibigay natin sa pamilya na namatayan?
Hindi na, dito man sa, sa amin, ma'am, mayroon naman kami dito ng konti na burial assistant. Pero hindi naman yun sapat. Pero at least may tulong din kasi ano kami, uh, maliit na bayan din kami, fourth class municipality. Nasa opisina ko yun na burial assistance, yun lang ang pwede nating maibigay muna sa kanya.
Sir Vincent, narinig niyo po yung mga sinabi ni Chairman tsaka ni Mayor. May gusto po ba kayong tanungin sa kanila?
Marami po akong gustong itanong at alam ko alam ko na marami din silang lapses.
Sige po.
So para sa akin, ma'am, is mag-file po kami ng reckless imprudence resulting in homicide po. Ayun ang pinaka-best way ko pong gawin kahit ano pong gawin nilang sabihin nila. Kasi magmamalinis na po yung dalawang yan kasi magka ano na po yan dalawang yan, ma'am. Nahirap magkausap yung dalawang yan. Nakakagalaiti po, napakinggan po ganyan nila salita nila, ma'am. So gustong gusto ko na lang po.
Hugas kamay sila, ma'am.
Huwag na silang maghugas kamay kasi ma'am, nung kinabukasan na yun, ma'am, nangyari yung aksidente, round of five o'clock in the morning, inayos na nila yung pisina, inayos na po ng barangay yung spotlight na po yun, ma'am. And hindi pa nga po, ma'am, nakakapag-investigate yung P N P, ba't nila yun ginalaw? Ipe, meron naman, ma'am, switch na pwede nilang ibaba mo na yung switch, antayin nilang magkaroon ng investigation report ng P N P. Hindi po nakapag-conduct po ng investigation report ang P N P kasi inayos nila ng alas singko ng madaling araw.
Oh, tama nga po. Yun, yun, actually, yan nga ang kwento ni Kapitan. Talagang inayos nila agad nung kinaumagahan. Pero sir, sabi niyo merong testigo, di ba? Nung na, nung
Meron po, meron din po kami testigo na marami na pong nag-ground that time, ma'am. Hindi pa dumarating yung bagyong Pepito, marami nang nag-ground po dyan. Meron na po mga lapses ang posting na yan, ma'am. Months last year pa po nangyari yan, ma'am, na meron na pong ground na nangyayari. Kuryente yung posting na yon. And then, hindi sila pwede, ma'am, magsabi, ma'am, na may malfunction talaga silang ginawa kasi kapabayaan nila yun, ma'am. Daanan yun, ma'am. Eh. Tapos magsasabi sila, ma'am, na hindi, da- hindi naman daanan yung lugar na yon. Ba't magsasabi sila ng ganun, ma'am? Eh, daanan yun, ma'am. Riverside, taas yun, ma'am. Eh, diki yun, eh. Dumadaan yung mga tao doon. Maraming dumadaan doon sa lugar na yon. Kung hindi sa kapabayaan nila, hindi namatay yung kapatid ko.
Euro.
Public teacher ang kapatid ko. Breadwinner po yun ang pamilya namin. Hindi po nadulas yung kapatid ko, ma'am. Kasi nakita po siya ni former kagawad Jan Jan Alcantara. Nakita siya, ma'am, na naka- nakahawak doon, ma'am, sa poste na yon at hinawakan siya ni kagawad Jan gamit yung paa at nag-ground pa nga si kagawad Jan Jan. Sinipa niya yung kapatid ko para makabitaw doon, ma'am, sa bakal na sa poste na yon.
Kap, ah, yun lang no, para hindi lang tayo bumalik dun sa pinag-uusapan natin kanina kasi hindi naman po pwede na tent lang ang ibibigay mo doon sa pamilya no bilang tulong. Ang sa amin lang sir, Dapat po hindi na po humantong sa ganto, na dapat po agad-agad po naagapan sana na wala po sanang kuryente yung poste, yung wala pong ah, live wire, hindi po nakakasakit o nakakamatay.
Opo, ma'am. Opo, naintindihan ko. Yes po, ma'am.
Kap, ilang araw bago po ang insidente, ilang araw po ninyo alam na meron na pong ah, problema yung ilaw?
Wala po akong alam, ma'am, na may problema yung posting yon. Basta yung alam ko, yung oras na yon na pangyaring na aksidente, doon po ako gumawa ng ano ng investigasyon sa nangyaring yon. Kasi ma'am, ganito yon.
Hindi niyo po alam na meron ng problema yung poste?
Wala po, ma'am, kasi wala naman report dun sa amin sa barangay na may ano yon, may kuryente.
Nagpa-check na ba kayo nung lahat ng poste sa barangay ninyo na kayo ang nagkabit? Malamang kasi medyo sablay tayo sa pagkabit ng poste, di ba? Nirondahan nyo ba lahat ng poste ngayon na kinabit ninyo?
Yes po, ma'am, dun sa Diki po. Pina ano po yon, pina-check ko na yon.
Hindi lang sa dike, sir. Hindi lang sa dike.
Oo, lahat yung kasi kasi ma'am, bago bago yung ano, pina, na, pinaayos namin yung lahat ng mga street light. Gumawa kami ng bagong ano yung mga brace na kasi nasira ng bagyo. Lahat pinapalitan namin yung mga dati ng mga sirang ano dito sa mga main poste.
Okay. Pina-check nyo kung walang na- makukuryente doon sa mga kinabit ninyo na ilaw. Kung may bagyo at merong danger, ano pong ginagawa ninyo para walang makuryente?
Isa po, ma'am.
Kung alam nyo palang merong risk ang bagyo, anong ginagawa ninyo?
At ina, pinapatay namin yung ano yung main yung doon sa sa switch para ano yung yung makasiguro na ano na walang kuryente.
Okay. O sige, dapat po ganun. Tuwing may bagyo, yun ang gagawin. Pagkatapos ng bagyo, i-check nyo po ulit, sir, kung okay lahat.
Yung po ang yes po, ma'am, yung yung pa ang, yung po ang utos ko doon sa ano sa nagme-maintain po.
Kailangan po doblehin, triplehin o sampung beses yung pag-iingat natin, lalo na sa mga ilaw. Dahil meron tayong maling nagawa eh. Kailangan i-review. After ng bagyo, i-check ulit.
Yes po.
Kasi ito, wala ngang bagyo, may nakuryente. So, kailangan regular ang checking. Ito po, kasi may namatay na. Sana po ma- ma-review yung mga polisiya natin or yung mga S O P natin sa mga pag-maintain ng ilaw, ng mga light post ng mga ng mga barangay. Sino po nagme-maintain ito? Dapat yung talagang siguradong magaling. Kasi po, kung hindi po ganun, kahit isang maliit na pagkakamali, buhay po yung kapalit. Pero kaya naman po palang agapan kung mag-iingat at aayusin yung trabaho.
Sige po ma'am, uh, ipapatawag natin yung mga ibang punong barangay kasi concern ng barangay yan ma'am. Gagawin ko lang, ipapatawag ko si municipal engineer at saka yung mga kapitan para at least ma-tackle din yung mga problema sa street light.
Base din po kanina no, sa pahayag po ninyo na para bagang parang kasalanan pa po kasi ng kapatid nila yung nangyari. So sana bilang mayor sir, sana naiintindihan nyo naman po. Wag naman po tayo sanang, opo, balat sibuyas, Emotional lang po yung pamilya.
Hindi naman, hindi naman ma'am nagsasabi kami na May kasalanan.
Corporal uh, Segismundo.
Patulungan po, pakitutukan po yung investigasyon dito, yung documentation po, kung yung pagkamatay po ni Sir Edward Paul Ravago, para po matulungan yung pamilya na makuha yung hustisya na kailangan nila, makapagsampa sila ng kaso, whether civil case, criminal case, na may sumagot dun sa nangyari sa kapamilya nila, sa kapatid nila.
Opo, ma'am, yes.
Opo.
Ma'am, ano.
So, inaasahan po na, namin, Corporal Jesus Mundo, na asistihan niyo po sila, Sir Vincent Ravago at saka Ma'am Sonia Ravago, sir.
Yes po, ma'am. Nandito lagi ang P N P, ma'am, para tumulong, ma'am, sa ganyan na sitwasyon.
Ah, sige.
Salamat po. Ah, Sir Vincent, huwag niyo pong ibababa yung linya.
Yes, ma'am.
Malaman po natin kung ano po ang ah, iba pang ah, investigasyon po. No? Magpa-follow up po kami from time to time sa investigation po na ito.
Gagawin ko po ma'am lahat, ma'am, para at least matulungan kung anong hinaing ng pamilya.
Sa L G U po ninyo, di ba may electrician po kayo dyan, sir? Parondahan nyo na po, sir, yung ah, Barangay Libod para hindi na po ito maulit, Mayor.
Sige po, ma'am.
Sa-
Makakaasa po kayo, ma'am.
Thank you, Mayor.
Okay.
Magandang hapon po, ma'am.
Kami po ay gagawin dyan sa Catanduanes para po magkaroon din po ng ah, assessment po na tulong po sa pamilya. Salamat po. Sige po, Sir Vincent, ah, kami na pong bahala.
Hello, ma'am. At
Kami na po ang bahala, sir, na kakausap po kay Chief of Police po natin. Ano? Huwag niyo pong ibababa yung linya at kakausapin na rin po namin si Captain ah, Juanito Tevar, yung Chief of Police na po ng Pandan Catanduanes. Sir Vincent, salamat po at ang aming pong taus-pusong pakikiramay.